Tag-ulan na naman at marami nga sa atin ay nag-aalala kapag ganito na naman ang panahon. Dahil minsan nga ay sobrang init tas biglang pasok yung ulan. Dito sa amin ay yung mga alaga ay naka-free range, paano daw yun? Habang yung iba naman na nasa loob ng kulungan, yung singaw ng lupa naman ang kalaban. At syempre yung pabago-bagong klima na nakakaapekto rin sa mga alaga natin. Sa naobserbahan ko lamang din, may mga alaga din kaming immune na sa ganung panahon. Lalo na itong mga malalaki na naming mga manok at pabo. Sa mga manok, dahil native ito at naka-free range lang sila, exposed talaga sila sa iba-ibang klima. Dahil madalas itong mga free range naming manok, sa umaga at hapon ay pinapakain lang natin to ng konti dahil kumakain naman ito ng mga damo, mga insekto, mga prutas na nasa paligid. Pero kapag tag-ulan ay binubusog namin sila para hindi na sila masyadong lumayo at pwede na sila kahit magtago na lang sila doon sa loob ng kanilang mga bahayan. At bukod pa doon, yung kanilang mga inuman ay nilalagyan natin ng vitamins. Multi-V ang ginagamit namin dahil ito ay nasubukan din naming napakabisa sa mga alaga namin. Ganon din sa iba pang mga alaga namin sa mga baboy, para lumakas ang kanilang resistensya, hindi sila madaling nagkakasakit. Hinahaluan namin ng vitamins na Multi-V yung kanilang mga pagkain. May Elec-V din na pwede nating ibigay sa mga alaga natin na nakakatulong upang hindi sila ma-dehydrate. Nang sa gayon ay ang pag-aalaga natin ng hayop ay tuloy-tuloy at lalo pa natin silang maparami at maging productive lalo sa ating mga bukid.